Sino nga bang mas magandang pakinggan? Sino nga bang mas magandang katrabaho? Sino nga ba ang mas magandang boss? Magandang maging teacher? Sa video ito, dadalihin natin yung pagkakaiba ng mabuti tsaka sa mabait. Pero bago tayo magpatuloy, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Cristopher Orbillo, isa akong teacher and at the same time, business owner. Game! Start na tayo. Nitong mga nakaraan, mayroong nag-viral na post na nakatch yung attention ko kasi nakarelate ako. Ito ay picture, pahina ng isang notebook ng dating estudyante. Makikita mo sa picture yung napakagandang sulat ng isang dating estudyante, napaka-detailed. Makikita mo yung pagkakaiba ng plant cell and animal cell. Napaka-colorful at napaka-artistic. Creative. Makakatch talaga yung attention mo. Nag-viral ito kasi nakukumpara yung activities, routine ng mga estudyante ngayon kaysa noon. Kung noon, makikita mo punong-puno yung notebook ng mga estudyante. Talagang nagsusulat yan para lang may mapag-reviewhan. Sinusulat bawat detalye para hindi malimutan. Pero ngayon, ang isa sa mga malaking pagkakaiba, madalang nang magsulat yung mga estudyante ngayon kasi naman may mga module. Tsaka ngayon, pag ikaw ay isang teacher tapos nagpakopya ka sa mga estudyante mo para may pag-reviewhan, isang click na lang yan. Hindi na kinokopya, pinipicturan na lang. Di ba? High-tech. Wala namang problema doon, basta nire-review. Aside sa malaking pagkakaiba sa learning style, routine activities ng mga estudyante ngayon kumpara noon, isang pagkakaiba at gusto kong bigyan ng din ay yung pagkakaiba sa taste kung sinong teacher ang pipiliing mas papakinggan at mas seseryosohin. Yung iba gusto ng mabait, yung iba naman gusto ng mabuti. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng mabait tsaka sa mabuti? Para sa akin, ang mabait, ito yung magaling makisama. Ito yung hirap sabihin kung may mali ka kasi ayaw niya na masaktan yung damdamin mo. Mabait nga eh, di ba? Ang mabait para sa akin, ito yung maluwag. Only deadline ng pag-submit ng project o kaya output. Ito yung only remedial hanggang sa makapasa ka. Sa kabilang banda, ang mabuti naman, para sa akin, ito yung mayroong inilalatag na rules, sistema, para maiwasan mong makagawa ka ng mali. Ito yung stricto sa deadline. Ito yung maraming pinapagawa hanggang sa matuto ka. Ito yung nagbibigay diretsaan ng feedback kung saan ka mali, kung saan ka kulang. Ito yung naglilista, nagche-check, nagre-record, nagfa-follow up. Ito yung ginagampanan niya yung role niya kahit alam niya na may pagkakataon na makakaramdam ka ng sama ng loob sa kanya. Marami pang pagkakaiba ng mabait tsaka sa mabuti. Depende sa field at sa iba't ibang sitwasyon. Pero ngayon tatanungin kita, saan ka ba mas matututo? Saan mo nga ba mas mailalabas yung totoong potential mo? Minsan nami-misinterpret natin kung paano tayo itrato ng ibang tao. Kung paano tayo itrato ng mga naging guro natin, naging boss natin. Dahil sa ginagampanan lang nila yung kanilang trabaho, minsan na-interpret natin na yung ginagawa nila masama, yung ginagawa nila labag sa ating kalooban, yung ginagawa nila walang konsiderasyon, at nakakapagtanim tayo ng hate sa kanila. Pero ngayon at alam mo na yung pagkakaiba ng mabait sa mabuti, na ang mabuti pala ay ginagampanan lang yung kanyang role, yung kanyang trabaho. Sana nabigyan kita ng idea kung sinong papakinggan at hindi, kung sinong susundin at hindi, kung sinong gustong katrabaho sa hindi, para mailabas mo yung totoong potensyal mo.
Naniniwala ako mas matututo tayo, mas mag-i-improve sa mga sitwasyon at pagkakataon na nabibigyan tayo ng aral patungkol sa disiplina. Kaya maswerte ka kung ang pinili mo na sasamahan, papakinggan, ay yung taong mabuti. Yung taong ginagawa lang niya at ginagampanan ng tama yung kanyang role. Kasi ang malaking kalaban natin dito ay yung malagay yung sarili natin sa comfort zone. Yung lugar na maluwag, yung lugar na hayahay. Hindi mo mababatak at mailalabas yung totoong potential mo sa lugar na yon. Mahirap ang buhay, challenging. Kaya kung hindi ka sanay sa hirap, hindi ka disiplinado, talo ka. Ngayon at alam mo na yung pagkakaiba ng taong mabait sa mabuti, sana pag meron kang nakasalamuha o kaya naging boss o kaya naging teacher na ginagampanan lang niya ng tama yung role niya, huwag ka sanang magtanim ng sama ng loob kasi nagpapakabuti lang siya. Para magkaroon ka ng disiplina at hindi manatili dyan sa comfort zone mo. Ayos! Alam ko may natutunan ka na naman sa video ito. Pa-like and share naman and pa-follow na rin yung aking page. At pahirit na rin ng comment para sa ikaka-improve pa ng ating video o kaya topic na maaari nating gawan ng content sa susunod. Muli, ako si Cristopher Orbillo na nagsasabing tagumpay darating din yan nang hindi mo namamalayan. Basta araw-araw, galingan mo lang. Bye-bye and God bless!